Eh, paano daw kung
Pira, day?
Eh, paano daw kung
Pira, day?
Magkano yun na? Yung dalawa.
Meron pa ba?
Ayan.
Ilan bilhin natin?
1,146.
3.8.
Ay,
Ilang kilo?
Dalawa lang.
Dalawang pa.
Ah, kulang.
Ipatry mo daw sa dalawa.
Sige, buboy!
Dalawang
Dalawa lang. 750.
750. Yan na.
1K. Ha?
1K.
Okay na yan.
Okay na po. Take me. So, ayan na mga kusina. At ayan na po yung pata. Tatudturin na.
332. Ay, 294.
Tara. So, ano pang bibili niyan, Ate Bidang?
Patatas.
Patatas. Let's go tayo sa patatas.
Uy,
So, ayan, magano kami ng patatas. Ayan.
Magkano kilo dito, te? 120.
So, yan na po yung nabili namin. Yan lang, Te Bidang. Sili.
Siling haba po. Unahan.
Ay.
Binakal sana sa badil-badil ni Mary sa kuwa. Badil-badil, binakal. 43. 43. 210 na lang po, adi.
Di naman nata gamitin yung mantika. Gamit pa ba mantika? Eh, doon na lang kay Nanay. So, mga kusina, at pauwi na po kami. At ayan na po yung pinamili namin. At syempre, abangan nyo na lang po ang pagdating namin doon. So, nandun po yung mama ni Chinchin tsaka yung papa niya. Ayan. So, naiwan po namin sila doon kasi nagbili kami ng ano, ulam.
Ayan na, ulan na po.
Yes, ayan na, malamig na yung ano, simoy ng hangin. Alright, so let's go. So, ayan po, pauwi na po kami at ayan na yung ulan. Pararating na. Ayan na. So, abangan nyo na lang po dun sa barracks. Let's sama ko sina Yang! Ha? Okay. Yung barracks, dalhin ko dyan. <laughs> So, kunin natin yung gulay.
Vlogger, vlogger, vlogger ni.
Oh, vlogger.
Vlogger ka?
Ha? Ha? Ha?
Vlogger pala to.
Ay, ay! Chin Chin.
I'm here. Ay, sabi pala niya na ako, adigin mo ta, ano, nagmamanugang na.
Hindi mo man ako na-miss. Hindi mo ako na-miss. Hindi mo ako na-miss.
Hindi mo ako miss?
Hindi mo ako na-miss.
Hindi mo ako miss?
Eh, hindi mo ako na-miss.
Hindi mo ako miss? Bakit?
Hindi mo nga ako na-miss.
Bakit nga?
Ay!
Ka dyan. Ay! Kasalanan ka dyan, alam mo ba?
Alam mo ba?
Bakit?
Wala. Tara, Tibidang.
Ay, palagi naman ako may kasalanan.
Sama kusina. Doon kami magluluto sa kabila. Kasama ko sa Tibidang. No, Tibidang? Yan, guys. For today's, guys. <laughs> For today's video. So, yun. Oh,
Bernaldez. Punta kayo sa admin, window 1. Meron kayong pagko-comply.
Oo, kasi nagbalat pala ng ano, ng sayote.
Mura nga talaga si Jamila.
<laughs> So, kusina.
Maluya ang buhay ko, ay.
Dalay sintabo.
<laughs> Kukurukukuk.
Ang init dun sa loob.
Ang puso ko'y nagdurugo, parang sumisikip ang dibdib ko.
Ay, ay.
Hey!
Hey, hey.
Hey, hey! Wala
Hey, hey, yo, yo, yo.
Hey, hey. Sabayan ni, ano, nanay.
Hey, hey. Hey, hey, hey. Yo, yo, yo.
<laughs> Kasi yung stand ginamit ni Kuya Vince.
Di ko makita yung kutsilyo doon na maliit. Yung kulay ito. Hindi ko makita sa taas.
Wala yung kutsilyo ko doon na ganyan.
Wala nga, hinanap ko. Ay, nasa taas mo.
Yung usad pa, yung may butas sabi ah.
Nasa ano doon, Tibidang? Nasa taas ng yero.
Hindi ko makita. Bulag na nga niya.
Di, ayaw lang. Ayaw, ayaw. Pag ganun, ayaw pakita, ayaw, ayaw.
Pag hinahanap, hindi nakikita. Pero pag mo hanapin, magpakita sa'yo yan.
Pag laging napapanitan ito, pag magluto na kayo ng kanin, madaling mapanit.
Oo nga, Nay.
Pinapabayaan na mapanit.
Pag hindi, pag iba ang naghuhugas na, ay ganun talaga.
Magpa-apoy na.
Opo. Hiwain pa to.
Yan. Ito, oh, tingnan mo nga yung gamit ko, oh. Magluluto ang dungis na.
Maluya ang buhay ko.
Nani is tabo. Pagkaliya buhay, das tabo.
May maliit, may malaki. Ito malaki. Ito malaki.
Hindi equal.
Amo na yan, malaki din siya.
Hindi siya equal.
Kasi nga, tingnan mo.
Amo na yan.
Di nga pantay, no?
Hindi naman nititinda.
Yan.
Kaya nga, kaso lang, yung tama, yung kagaya na sana nito, nati mo pa, oh. Diba, Tibidang?
Ano yun? May nagrereklamo po sa hiwa ko.
<laughs> O, tingnan mo si nanay, oh, equal daw. Di ba tama?
Gusto ko may design-design pa.
Tama yung ano? Ay.
Ganyan, ganyan.
Ah, gusto niya pala may design. Pagka hindi naman niya natibida, hindi na, wala nang design.
<laughs> Maganda may design-design.
Ito pa, may babalatin pa.
Baga.
Yung peeler kaya sa harina raw.
Oo, kasi Janina nagdala.
Hindi raw. Uba ng orientation ni Jamila ah.
Alas 12 daw.
Sino nagsabi?
Siya.
Amo, ma'am, uba na to. Ganyan din siguro kung nag-orient.
Ay, nakalimutan ko na.
Ano pala ang kukuha ni Jamila?
Try.
Ano, dana yung ano, lighter natin dito.
Mag-anong Si Alvin nga ni mag-firing sadto baaw. Ading doon.
Dana yung ano, dana yung lighter natin dito na yellow. Nawala na.
Magastos lang yung cry. Magastos lang.
Magastos talaga.
Lahat naman magastos.
Wala namang ano, hindi mo naman makukuha kung hindi mo gagastusan. Sa magawa, Magtiis.
Tama na din.
Sa pag
Okay. Hiwain po natin to.
Ito dapat ginamit mo.
May ano yan, may madidikit yung
Ay, oo. Tulungan na kita. Baliktad naman kasi, meron na kasi dun sa kabila.
Oh.
Oh, di ba?
Hindi ko binila kasi.
Walang black pepper.
Diyan pala si Kuya.
Nandiyan pala kayo.
Diyan ka pala, Kuya. Karot man.
Ha?
Diyan ka pala.
Mag-ano ka, mag-electric fan ka. Mainit sa loob.
Sabihin naman ng mga viewers, feeling social.
<laughs> Bakit? Kayo ang nagbabayad ng kuryente.
Sa bukas po.
Alin, ang vlog? Ah, hayaan mo ang vlog na yan.
Sabihin mo, hindi man kayo nagbabayad ng kuryente.
Ano yung isda, Jila, dahil mo, Jila?
Siguro ni Kuya Lolo doon sa
Ay, si nanay. Nabot ka na naman.
Anuhin na ito, Ate Bidang.
Pakuluan.
Pakuluan na.
Diretso na yung sabaw niyan. Pagpakulo. Yung saing. Namatay ko na to.
Hoy! Ano yan?
O, tingnan mo yung sabaw niya kung tama na.
Kulang pa yan kaunti. Lang yan.
Ubos to?
Ay, iubos mo.
Matured na si bata mo. Sabi ko na, uy.
Ano na?
Si Lola. Uy, naging maganda.
Pwede naman kung gusto mo.
Kilo mo na kita.
Yung normal, di mo pa.
Ito ko yung dinuguan na toyo lang.
Gusto ko dinuguan yung walang gata.
Kanya-kanyang luto na lang.
Hindi ko na nailagay ito doon ng bag ko kasi. Ah, tinakpan ng nanay.
Ay.
Hindi, okay lang, Nay.
Ay, malambot na.
Ate Bidang.
Ate Bej, oh.
Oh.
Ang laki naman kasi ng kutsara.
Ay, di ko kinuha yung... Ah, sandali, ta kunin ko.
Ba yan?
Baliktad nga.
Ito may saging, no?
Sana.
Wala nang saging. Hindi naman tayo bumili.
Ayun, kutsara.
Ito, oh.
Oh. Sabi ko sa'yo eh.
Yan, masarap yan, malambot. Ako, mahilig ako magbasa ng paa, oh.
Wala tayong patis?
Ay, yung patis namin, dinala ni Jamila noon doon.
Oh, wag na.
Wala na kaming patis.
Yan na lang. So, yan, malambot na po yung karne. Ayan.
Hindi rin yung mga iba.
Ah, ubos yung dalawa na eh.
Tapos na orientation kami.
Parang kulang yung ano natin.
Yung?
Sabaw. Lagyan natin konti.
Tama lang yan. Tama lang.
Sige, lagyan mo. Ilagay ko. Oh, kulang yan.
Kulang nga.
Oh, dagdagan. Tapos ibuhos yung Mainit kasi. So, ang isang baso niyan, 50. 50, Ate Bidang, ha?
Sampurado! Sampurado! Bili-bili na kayo. Dinuguan. Para sa pananghalian to.
Ayan.